Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, isa rin sa magandang salaysay na natutuhan natin nung tayo ay ika nga nag-aaral pa lamang sa mababang school ay yung huwag nating husgahan ang anumang bagay sa panlabas na anyo. Mahilig tayo na pagka maganda ang balat ng isang aklat, ang ating nasa isip natin, maganda ang aklat na yan. Hindi natin alam na ang salitang balat kayo lamang ay nagsimula sa panlabas na anyo. May nakangiti, ngunit patraidor ang gagawin sa'yo. May nakangiting kaibigan mo na patraidor kung tratuhin ka. May magandang balat ang isang aklat, ngunit ang laman ay malaswa. May mga malaki ang katawan, matipuno ang katawan, lampa naman kung lalaban. May mga, sabihin natin, mga payato, mga tinatawag nila mga palito, na higit na tumatagal ang buhay kaysa mga ika nga'y mga nakabarbel o kung anong mga palakasan ang sinasalihan. Mga kagabay, ito ang dapat nating iwasan. Ang husgahan natin ang ating kapwa o ang anumang bagay sa panlabas na anyo. Suriin natin mabuti kung isang aklat babasahin natin, kung isang tao, susuriin natin ang kanyang pag-uugali, ang kanyang mga magagandang mga katangian, huwag yung kanyang panlabas na anyo. Tulad ng isang dalaga na akala natin napakaganda, ngunit kulang sa paligo. Maraming mga pagkakataon ganyan. Marami tayong pagkakamali dahil sa paghatol natin sa ating kapwa o sa isang bagay ng panlabas na anyo. Ang sabi nga ng ating Panginoon, huwag ka nating hatol ng ating kapwa sapagkat ang gagamitin nating takalan o sukatan sa ating paghatol sa kapwa ay siya rin gagawin sa atin ng ating kapwa.
Love begets love, hatred begets hatred. Amor con amor se paga. Ya, sabi nga ng ating mga kaibigang mga Kastila. Naalala natin ang kwento ng isa nating kaibigang pulis. Sabi niya, may isang parolado. Ay, ibig sabihin ng parolado, yung nakakulong na ang kanyang hatol o ang kanyang sentensya ay nabawasan. Halimbawa, makulong ng 5 taon, eh, nakulong lamang ng 3 taon at nabigyan ng tinatawag nating parole o pardon. Pero usually, parole, pabalik-balik ka muna, mag-report ka muna bago magiging absolute pardon ang ibigay sa iyong pansamantalang kalayaan. Ngayon, sa isang barangay, may isang galing sa kulungan. Nung mga panahon na yan, yung tattoo, para lamang doon sa mga kakusa, yung mga nakakulong. Nakita ba ninyo yung mga katawan ngayon? Ay, tattoo sa katawan ng ating mga kababayan ngayon, na magiging mga kadalagahan, mga mag-aaral, mga bata estudyante, mga kababayan, may mga tattoo sa katawan kung ano-anong nakalagay. Pero nung kapanahonan na yan, pag ikaw ay may tattoo, ang ibig sabihin galing ka sa loob. Sa ang loob, alam na ninyo, sa loob ng kulungan. So pagka may tattoo ka ng mga panahon na yan, ikaw ay isang tigasin, ika nga. Kinakatakutan ka, iniiwasan ka, kinakasindakan ka. So may sa isang liblib na barangay, may isang parolado, napakalaki ng katawan. Sa kanyang dibdib, nakatatak ang isang agila, napakalaking agila. Sa kanyang likod, eh, hayop din ang nakatatak. At sa kanyang kanang balikat, kaliwang balikat, may nakatatak na pumupulupot na sawa. At dito sa kanan, kobra. So talagang, ngayon, dahil sa isa sa parolado, walang tatanggap sa kanya ng trabaho. Kailangan niyang kumain, kailangan niyang mabuhay. Gusto mo niyang magpakatino, wala namang tatanggap sa kanya. Kaya doon sa isang kanto, papasok sa kanilang barangay, doon siya nakatambay. Inaabangan niya yung mga dumadaan at humihingi ng dilihensya. Pang-almusal, pangtanghalian, panghapunan, pangmerinda, panggastos kinabukasan, pangsugal. So yan ang kanyang ginagawa. Pag hindi siya, bago siya ihingi, itatanong muna sa kanya, ano ba itong nasa balikat ko? Sir, cobra. Ano ba itong nasa harap ng dibdib ko? Sir, agila.
Yan ang ginagawa ng pantakot. Isang araw, isang payatot na hindi naman payat na payat. Sabihin na natin isang slender, isang slim na maaring binata o maaring may asawa, pero medyo bata pa ang napadaan. Eh, sabi nung parolado, "Brad, mukha yatang bagong mukha ka dito ah." "Sir, hinahanap ko, nakita niya yung tato. Sir, hinahanap ko yung pinsan ko." "Saan ang pinsan mo?" De, binanggit. "Ah, kakilala ko yan." "Ah, sige, punta ko na, sir." "Teka muna. Pas. Anong oras na ba?" "Sir, mag-aalas 12 na ng tanghali." "Oh, anong oras? Anong oras na yan?" So, naunawaan. Eh, tumuyod pagtayo yung payato, ay yung maliit na lang, sabi, "Sir, wala akong maibigay." "Ano to?" Inano yung kanyang dibdib. "Sir, agila." "Ano ito?" "Sir, sawa." Di, pinakot niya. "Eh, sir, wala akong maibigay, sir. Talagang wala," sabi ng maliit na lalaki. "Okay na. Maski ano dyan." "Sir, mayroon ako dito barya." "Ano yung barya?" "Eh, sir, 45 na lang, sir, eh. Kulang ng 5 para magiging 50. Nagugutom na ako. Nagugutom ng aking agila, nagugutom ng aking sawa. Gusto mo ba ito ang mapasma?" Nanindak, nananakot. "Ilabas mo yung 45 mo. Akin na at bibili na ako ng kanin." Inilabas. Sabay tutok sa dibdib. "Oh, ito yung 45. Ito yung 45. Kainin mo. Ibili mo ng pagkain." "Sir, wag naman." Tinaas ng kamay ng parolado kanya magkamay, itinaas. "Wag naman, sir, eh, nagbibiro lang tayo." Sabi, inano yung 45, inano sa dibdib. "Ito, ano ito? Gusto mong palikwarin ko ito? Yung agila," sabi ng parolado. "Sir, Maya." Ito, sa balikat, nilipat niya yung baril. "Gusto mong pasabugin ko ito?" "Huwag naman, sir. Masakit yan." "Oh, ano ito?" "Sir, bulate." Ito sa salaysay na ito, napakasimpleng biro, napakasimpleng joke, pero napakalaking bagay. Hindi lahat ng payat nasisindak at natatakot. Hindi lahat ng payat hindi marunong lumaban. Tandaan, hindi lahat ng nakahiga sa ginto mayaman. Nakahiga man sa ginto, nabalot naman sa mga kaso sa pandarambong, mahirap din. Hindi lahat ng mataba ay laging busog. At hindi lahat ng magandang dalaga ay pwede mo nang ligawan. Kilatisin natin, suriin natin mabuti ang ating kapwa at ang anumang bagay na kailangan natin. Alisin natin ang paghahatol ayon sa panlabas na anyo.